Damhin ang pagpapala ng Panginoon, umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa 702 DZS, Radio TV, Agapay ng Zambayanan. Atin pong tungayan ang sinasabi sa Aklat ng Isayas, Kabanatang 28, Talatang 16. Ito ngayon ang sinasabi ng Panginoong Yahweh. Naglalagay ako sa Zion ng batong panulukan, subok, mahalaga at matatag na pundasyon. Ang magtiwala rito ay hindi mapapahiya. Kagapay, bagamat ang pinatutungkulan ng mga talatang ito ay ang mga Israelita sa mga panahon na iyon bilang babala sa kanila. Sapagkat ang mga ito'y walang inatupag kundi maglasing at sila pawang mga wala ng pag-asa sa kanilang buhay dahilan sa kanilang mga kapabayaan, sa kanilang mga sarili. Gayunpaman, ayon kay Propeta Isayas, ang Panginoong Yahweh ay naglagay ng isang batong panulukan na sa sino mang magtitiwala rito ay hindi matitinag o mapapahiyap. Ginawa niya ito sapagkat ang mga tao ay sadyang marupok, mahina at madaling sumuko. Walang tiwala sa sarili at lalong lalo na walang tiwala sa Diyos. Madaling madala sa agos ng masamang takbo ng mundo at kadalasan kapahamakan ang nasa dulo nito. Kaagapay, ganito ang madalas na katayuan at kalagayan ng tao kapag siya'y malayo sa Panginoon. Subalit ang Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon na sa sino mang magtitiwala sa kanya at tatanggap sa kanyang anak bilang Panginoon at tagapagligtas ay magkakaroon ng matibay na muog o pundasyon ang kanilang buhay at kailan may hindi sila matitinag dumating man ang mga malalakas na unos. May mga taong madaling sumuko at matalo pagdating ng mga mabibigat na pagsubok sa kanilang buhay. Ngunit ang nais ng Panginoon ay maging matatag ka at magkaroon ka ng pananampalatayang. At ang nais niya ay lumalim ka sa pananampalatayang ito. At naway kasabay ng paglago mo sa iyong pananampalataya ay ang pagtatayo ng iyong pundasyon. Pundasyon ng iyong buhay at ito'y dapat iyong itayo sa batuhan at huwag sa buhanginan. At siguraduhin ito'y matatag matibay at malalim ang pundasyon. At ang iyong buhay ay dapat nakabase sa salita ng Diyos. At kapag ito'y iyong naipamuhay, makatitiyak kang ikaw ay magkakaroon ng matibay at matatag na katayuan. Ang sabi sa Mateo, kabanatang pito, sa mga talatang 24 apat hanggang dalawamput pito, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak. Kaagapay, eh, itayo natin ang ating pundasyon sa Panginoong Yesus at sa kanyang mga salita. Ayon sa Unang Korintok, Abanatang Tatlo, Talatang Labing Isa, sapagkat wala ng ibang pundasyong maaaring ilagay maliban sa nailagay na walang iba kundi si Heso Kristo. Kung ating susuriing mabuti ang ating mga buhay, maraming pagkakataon dito na tila bagang paulit-ulit lang ang mga pangyayari. At ang nakalulungkot marami dito ang pagkatalo at pagkabigo. At minsan... Nasasabi natin sa ating sarili, mahina talaga ako. Ako'y isang talunan. Kaagapay, sa saganang sarili natin ay wala tayong kakayanan at maari talaga tayong maging talunan. Subalit may iniaalok ang ating Panginoong Yesus sa bawat isa sa atin. Unang Pedro kabanatang lima sa mga talatang sampu at labing isa. Pagkatapos ninyo magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kalwalatian kasama ni Kristo. Sa Kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Amen. Sa Diyos ang papuri, magkarinig ang muli tayo sa susunod na linggo kaagapay sa kaparewaring oras, 5 to 5.30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, Si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Yesus. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa. Nagpapagal, gumabiman, man umaraw. Tangan ang hilim, buhay na maginhawa galak sa puso na magumapaw. mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig, lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sandibot isang ngiti. Pagpalain nawa, gawa ng mga kamay tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may dibu.